Okay. So guys, ito na guys. Okay na to, pwede na. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. For today's video nga ay gagawa tayo ng ukoy. Kung tawagin sa amin ay ukoy. Yung maliliit na isda. Yan, dilis. Yan guys, magagayat ako ng sibuyas. Gayat tayo guys ng sibuyas. Para dun sa ating lalagay sa ating gagawing torta. Kung tawagin dito ay tortang dilis. At sa amin ay ukoy. Sa inyo ba? Anong tawag sa inyo nito? Yan, sibuyas muna tayo guys. Yan, lagay na natin. Yan. Tapos, syempre, lagyan natin siya guys ng paminta. Isang buong paminta. Meron tayo ditong dalawang itlog. Lagay natin yung dalawang itlog. Yan. Dalawang itlog. Siyempre, samahan natin siya ng Magic Sarap. Magic Sarap. Okay? Tapos, meron pa ako ditong harina. Ayan, lagyan natin ng ilang spoon lang. Ilang spoon na harina. Ayan. Konti lang yung nilagay kong magic din kasi nga meron naman tayong ano. Lagyan natin ng harina. Ayan guys, ubos na lang na kaya natin. Ubos na natin yung harina. Ayan. Para wala nang natira. Okay, ubos na natin yung harina. Tapos, meron tayo dito magic breading. No? Magic breading guys. Meron tayo dito magic breading. Ayan. Tansyahan na lang. Tansyahan na lang din natin ilagay. Ayan. Pampalasa din. Try natin mamaya kung paano kung makakapag-add pa tayo ng ano. Ayan. Okay na yan para mas lalong lumasa. Ngayon, ang gawin natin, haluin natin ito ng tinidor.
So ito na nga pala guys, ilalagay ko na dito yung ating isda.
Pag ng kutsara, mas okay.
Ang sabi ng kapatid ko ay tawilis daw ang tawag dito.
Tinidor. Para haluin natin guys, bago natin ilagay yung isda.
Ayan.
So, ilalagay na natin guys, hindi
Pagpasensyahan nyo na nga kasi dumating si Green sa tabi ko. Kaya ayun, habang nagbo-voice over, may makikinig talaga kayong mga pusang makukulit. Siyempre, hinalo-halo ko na nga pala ang ating mga ingredients dito sa ating mahiwagang isda. At ito na nga guys, Sinalang ko na rin ng kawali at nilagyan na natin ng mantika. Siya nga pala guys, ang ginawa ko dito ay low heat lang kasi baka masunog agad ang ating niluluto. Nilagyan ko pala ito ng bawang para masigurado ko na mainit na mainit na ang kawali. Sino rin po ba ang nakakaranas nito at gumagawa nito? Ako lang po ba ang gumagawa nito? Yung bawang nilalagyan para maging sigurado na mainit na ang mantika. At ito na nga guys, inilagay na natin ang ating unang niluto. So medyo nilapad-lapad ko kasi medyo makapal-kapal ata ang ating pagkakaluto para mas masarap at mas malutong to at masarap. Ayun na nga, i-continue na natin. Medyo malaki-laki yung kawali talaga ang nilutuan ko kasi nga gawa ng para hindi aksayado sa mantika.
Ang isda ay 60 pesos. Tapos 100, ano, dalawang itlog is 20. Di 80 din. Harina pa. O, baligtarin na natin guys. Oh. Okay na. Meron na tayong ulam. Medyo hindi pa to okay, oh. Yung isa. Kailangan pala nipisan natin. Lagay ulit tayo ng konti lang. Konti lang para hindi masyadong makapal at naluto masyado. Guys, mga natin yung luto natin ano. Ito, ukoy. Ang ulam natin ngayon ay ukoy, guys.